Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 27, 2023 para sa ika-21 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias, chapter 22, verses 19 to 23. Sinabi ng Panginoon kay Sabnang katiwala sa palasyo, "Aalisin kita sa iyong katungkulan at palalayasin sa iyong kinalalagyan. Tatawagin ko sa araw na iyon ang aking lingkod, si Eliakim na anak ni Helcias. Siya ang pagsusuotin ko ng iyong buong kasuotan. Ibibigay ko sa kanya ang iyong kapangyarihan. Siya ang magiging pinakaama ng Jerusalem at ng Huda. Ibibigay ko sa kanya ang susi ng bahay ni David. Ang kanyang buksay walang makapagsasara at walang makapagbubukas ng ipininig niya. Itatayo ko siyang parang haligi ng tolda. Itatayo ko ng matibay sa isang matatag na lugar at siya'y magiging marangal na luklukan para sa sambahayan ng kanyang ama." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay linggo na ulit, nasa ika-21 linggo ng karaniwang panahon. At narinig natin sa pahayag ni Propeta Isaias ang pagkakaalis sa bilang katiwala itong si Sabna doon sa palasyo, at ngayon ay ipinapasa kay Eliakim ang kanyang katungkulan. At matibay po at matindi ang katungkulang ito kasi kumbaga sabi nga po, ibibigay sa kanya yung susi ng bahay ni David, yung palasyo ng bahay ni David, at ang kanyang kapangyarihan ay ang sino mang kapag isinara niya ay walang sino man pwedeng magbukas, kapag binuksan niya walang sino man ang pwedeng magsara. Ganyan po kalakas yung kapangyarihan o posisyon na ipinagkatiwala kay Eliakim matapos nga na maalis itong si Sabna. Na ngayon din, siguro magandang iugnay din natin ito, no? Bukas, Lunes, ay magpa-file na po ng mga candidacy, no, yung kanilang candidates o certificate of candidacy ang mga nagnanais na manungkulan sa bawat barangay, no, sa buong Pilipinas, no. Dito nga po ay yung iba, maganda na mas makita natin, no, yung mga katangian ng mga pagkakalooban natin, no, ipagkakatiwala natin ang susi ng ating pong mga barangay, kung sila ba ay mas magiging maayos sa kanilang paglilingkod, masihigitan pa ba nila ang mga mabubuting ginawa at katapatan ng mga kasalukuyan o mga matatapos na sa kanilang termino bilang barangay captain o chairman o kagawad, at maging ang mga kabataan po, no, yung sangguniang kabataan o SK, na mas makita sana na ito ay tawag ng Diyos, na ang paglilingkod sa barangay ay sikapin natin na ipaubaya din sa Diyos, no, kung sino yung nararapat, sino yung katangi-tangi o yung nagtataglay ng katangian na dapat na pagkatiwalaan, dapat na pagpasahan ng susi, no? Hindi man susi ng bahay ni David, pero susi ng barangay. Hindi po ito basta-basta, no? Hindi natin ito dapat na baliwalain o laruin lang, na kadalasan po, no, yung mga botante natin sa barangay ay hindi na tinitingnan yung karakter ng isang tumatakbo, hindi na rin tinitingnan yung kanya bang mga opinyon o mga panukala, na nakakalungkot po na senaryo ay sa tuwing darating ang mga ganitong eleksyon sa barangay pa lang ay ang pinaiiral po ay kung sino ang makakapagbigay ng pera. Laging ganun yung nangyayari. Kung kaya, no, ito yung nagiging desisyon natin sa barangay natin. Kung ano man yung nangyayari sa barangay, pangit man ito o maganda, kumikilos man, nakikita natin kumikilos ang mga kasalukuyan na nanunungkulan, yan ay dahil sa ating mga pinili. Pinili ba natin yan na pinagdasalan? Ikinonsulta ba natin ito sa Panginoon bago natin ito pinili? Talaga bang sila ang gusto ng Panginoon o ipinilit lang natin dahil sa ating pong pangangailangan, no? Yung pera. At lagi kong sinasabi din, no, yung iaabot sa inyo ng mga nagmamakaawa at nakikiusap na sila ang piliin mo, Isang araw lang ubos na yan. No? Pero sila ay 3 taon na manunungkulan, pwedeng mag-extend, 6, 9 na taon, no, na manunungkulan sa barangay. So, tayo din, no, ang kumbaga nagpapahirap o nagpapaginhawa ng ating buhay sa bawat barangay. Sana po sa mga nanunungkulan sa kasalukuyan ay magkaroon din ng magandang transition, magkaroon din ng mas malalim na pagninilay kung kayo ba ay naging tapat sa Diyos sa katungkulan na ipinagkatiwala sa inyo sa barangay. Kung sakali na may pang-aabuso, sana kusang loob na magpaubaya at ipasa po ang otoridad sa ibang tao na nagnanais makapaglingkod. Amen.